Ito po yung aming lilinisin ngayon. Ayan. So kahapon, nag-start na kami. So ito na lang yung mga natira. Siyempre, lagi kaming may kasamang pusa para sa anumang mga <laughs> insekto or mga, especially yung mga ahas. So kailangan may kasama kami. Mahusay silang tagapangalaga sa ganyan. Ayan. Pagkatapos nito, tatamnan namin ito ng talong, kamatis, okra, ampalaya, at kung ano-ano pang mga halaman na mabilis na maani. So ayan, masipag ko. Ayan. So busy ngayon ang peg namin. Hindi kami ngayon tumao sa tindahan. So nandun ang aming pamangkin na si Gabi. So ayan. Ayan, avocado po yan. Ito naman, guyabano. Marami kaming mga fruit-bearing trees dito. Ayan, may bunga na yung mga avocado. Ang avocado ngayon, nag-i-start na silang mamunga, malalaki na. So by September yan. Ayan, yung pusa namin siguro may naaamoy siya. Ayan, no. Kasi nung isang araw guys, meron kaming nakitang ahas. Na maliit, maliit pa lang naman, pero very alarming. Ayan, no. Sige, manghunting ka, Ubi Cheese. Ayan. Kaya dinala namin talaga rito yung pusa namin. So, ayan guys, this is about siguro mga ilang square to? May 200 square ba to? Ayan. Dati meron kaming alagang manok. So, siguro after namin itong malinis, sasamahan na rin namin ito ng alagang manok. Ayan.
Alright guys. So, after the linis, pakita namin sa inyo. Thank you. Ayan. Yung alaga namin, may nahuling daga. Ayan. Hindi na niya nilubayan yan. Yan ang kainaman nung meron tayong mga alagang pusa. Mahusay silang mag-catch talaga mga yan. Even ahas, kayang-kaya nila yan. Okay. Tapos na kami maglinis. Ang ending, ayan. Mga nakasampa sa kanya lahat. Mga alaga niya, ayan. Ayan. Okay, sinamahan mo kami. Maraming salamat sa iyo, Ubi Cheese. Galing-galing talaga. Nakahuli ng daga. Wala naman siyang nahuling ahas, mga kapatid. So, pahinga na kami. Lunch kami. At maya-maya, after 3 hours, paglamig sa hapon, babalikan namin yung mga linisin sa bakuran. Thank you, guys!